Minamadali nang tapusin ang Calipahan-Sicsican Bridge sa San Pascual, Talavera upang maabot ang target deadline ng D P W H Region three na mabuksan ito sa katapusan ng kasalukuyang buwan ng Agosto at tuluyan ng madaanan sa Setyembre ngayong taon. Matatandaan na kinalampag ni Governor Aurelio Umali ang kinauukulan upang tapusin na ang mga nakabinbing pagawaing proyekto tulad ng mga tulay at kalsada sa buong lalawigan para mapakinabangan sa paghahatid ng serbisyo ng gobyerno patungo sa mga mamamayan.
Po yung mga tulay na ito na itinataguyod sa pera at kaban ng bayan ay magamit po natin hindi lang pang Zumba. Magamit natin hindi lang uh, maging pasyalan. Magamit talaga ang purpose ng tulay ay yung paghatid mo mula sa isang lugar uh, sa ibang pampang para po naman tuloy-tuloy ang da ang uh, ang biyahe at ang kung ano man ang mararating. Let us uh, help each other in our journey.
Napag-alaman na ang budget ng Sicsican Parallel Bridge ay nagkakahalaga ng mahigit one hundred twenty-two point two million mula sa national government. Sinimulang gawin ang tulay noong June fourteen, twenty eighteen ng mga kontraktor din ng bagong tulay ng Valdefuente sa Cabanatuan City na Rebcor at Christian Ian Corporations. Ayon sa D P W H Region three, na-delay ang pagpapagawa nito dahil sa issue sa right-of-way at paglundo ng ilalim ng tulay. Ngunit naresolba na umano ang problema sa may-ari ng lupa na nasakop ng tulay at dumating na noong nakaraang buwan ng Hulyo ang mga materyales na binili abroad kaya inaayos na ang ilalim ng tulay at inaasahang matatapos sa katapusan ngayong buwan.
Mas maganda at ng medyo maluwag lang, hindi tayo matraffic. Mas maganda, madaanan na talaga. Kasi malaki abala pagka yung ganyan eh, di ba? Nagkakabuhol-buhol ang traffic dyan eh. Kadalasan, eh, pagka kuminsan kasi nababa, nalulubak sila ron, no, dito sa baba. Eh kung madadaanan na yan, ayos lang.
Samantala, maging ang konstruksyon ng General Luna Parallel Bridge na mas kilalang bagong tulay ng Valdefuente sa Cabanatuan City ay tuloy na rin. Paliwanag ni Jason Hauco, O I C Chief ng Construction Division ng D P W H Region three, pumayag na sa presyo ng may-ari ng loteng kinatitirikan ng Ancestral House na masasakop ng Approach B sa Mayapyap Sur kaya inuurong na ang expropriation case kaugnay nito. Nangako ang D P W H na habang ginagawa ang tulay ay tatambakan ang kalahati ng approach nito para madaanan ng mga motorista upang lumuwag ang trapiko.
Inaasahang makukumpleto ang kabuuan ng bagong tulay ng Valdefuente sa loob ng tatlong buwan basta maganda raw ang panahon at hindi maabala ng pag-uulan.
E de mainam nga sana kung matatapos na agad para madaanan natin ng maayos at magamit. Kaganda-ganda nga ng tulay eh, sana mayari sa mayari agad para nun maiwasan yung traffic na kamukha ng nakikita natin sa araw-araw at nang lumuwag naman ang trapiko. Ah, maraming maraming salamat sa D P W H kung agad nila mayayari para kaluwagan sa mga taga-Cabanatuan at sa ibang mga dumadaan na hindi man taga rito, eh makita nila na ma-, mayari agad.
Ako po si Philip Double P. Piccio, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.